Ayan guys, titingnan ko lang kung ito ang ulam namin mamayang tanghali. Aywan ko lang kung kakain si ang aking nanay dahil egg, ang ulam namin ngayon ay egg with ampalaya. Hindi ko alam kung kakain kasi baka mapaitan. Try ko lang kung kakain siya. I-try ko lang guys ito kung kakain siya. Ayan. Nagisa na lang muna ako ng itlog na may ampalaya. Magpapakain na ako sa aking nanay. Ayan. Di ko alam kung magustuhan niya. Try natin. Ayan guys, titingnan ko kung masasarapan siya. Ayan o. Gulay. Ampalaya. Tingnan lang natin. Kasi kung minsan ayaw niya eh. Malambot na nga itong ano, yung ampalaya. O, ano? Anong taste mo? Masarap? Ano? Ampalaya yan, mapait. Okay sa'yo? Okay naman. Oh. Ito kasi siya, konting ano lang, asin na mapatasan, ayaw nang kumain. Dahil yung tama naman ang timpla, kung minsan ang taste niya maalat, eh, pinakamababa. Sabi ko, hindi naman pwede na, ano, na hindi ka kakain kasi hindi naman maalat. Baka mawalan ka ng asin sa katawan. Mabuti na lang kumain, oh. Ay, kung minsan ayaw, oh, super ano na to, super lambot, oh, ng ampalaya na may egg. Oh, ginisa ko na lang nga ito. Ayan, oh. Ayan, guys, kumain. Akala ko hindi kakain. Okay man sa imo? Ha? Maayo man? Pa kay masustansya ini kay ano? Masustansya kay may ampalaya. Ha? May egg. Buti na lang kumain. Ayan, kumain ka kasi masustansya ito. Ano?
Nanguya mo? Ha? O, sige na. Damihan ang kain. Kasi may time kung isda, yung may sabaw, nilalagyan ko ng malunggay pag tinola. Kung minsan, may ayaw niya. Pero kung minsan, depende sa mood. Depende sa mood niya. Ay, paiba-iba ang mood. Kaya kung minsan, buti ngayon kay kumain. Pero kumain niya ng mga biskwit at saka nagatas ito. Kay pag hindi mo mapagatas kagad yan, ano, baka pag tanghali, ayaw kumain. Hindi na muna, iba na naman ang timplada. Ng ito ang aking, ano, palaging sa araw-araw. Ito ang aking kausap. Ano, Ma? Sabi niya, "Hello. Kumusta kamo? Kumusta kayo? Hello, hello." Sabi mo, "Kumusta kayo? Wala kaming ngipin." <laughs> Uy, nasarapan. Masarap. Okay naman sa'yo. Ha, hindi umiimik. Buti na lang. Magtatanghali na. Kumisagal kumain ito, isang oras. Depende sa, ano, panahon. <laughs> Depende sa panahon ng timplada. Kuminsan, naku, kuminsan madali siyang kumain, yung mabilis, pag mas lalo kung gusto niya. Pero pag hindi nga niya gusto, maubos din diyan. Pero abutin tayo ng isang oras, pagkain lang. Pinapaupo ko lang siya kasi kung palagi siyang nakahiga, mas maano to, manghihina. Eh, hindi naman nakakalakad na ito. Naka-diaper lang siya. Lang siya, ang ganito. Eh, tapos paggabi, doon ko na ano, doon na siya makakahiga sa gabi. Eh, pag ganito, nagre-reading siya, yung binibigyan ko siyang basahin, ma-exercise yung kamay, yun, pati paa. Kay kung palaging nakahiga, mahirap na kasi syempre, walang exercise.
Wara nan unod an imo baba. Ah, ay, igwa pa. Matagal yan kasi kumain. Kaya nga yung ano, yung ampalaya, malambot, inaano ko talaga. Kung para lang sa akin ay i-half cook ko lang, eh hindi naman niya kayang nguyain. Okay naman sa imo, ano? Masustansya baga ina. Ano? Kaya magkaon san kumain ng mabuti. Dahil andito yung sustansya, ha? Eh mamaya, ano naman, i-try ko nga ito ng shell. Kaso natatakot ako baka may red tide. Oh. Saan ang tingin mo? Ah, sa mga picture. Ayan, kumain ka ng mabuti. <laughs> Oh. Ah, magkaon. Ayaw na daw niya. Kumain na mabusog. O, konti lang ang ano ko, nilagay sa'yo ng kanin. O, konti lang, konti rin. O. Ah, pinakain ko pala ito ng biskwit. Pinagatas. Oh. Marami pa. Pinakain ko pa pala, pinamerienda ko pala ito ng mga 10:30. Eh, mag-aalas 12 pa lang. Kaya medyo, aywan ko lang kung maubos ito. Ay, meron pa. Kaya super lambot itong ano. Wala akong magawa kasi kawawa naman na baka hindi matunawan. Ay, siya munang pinapauna namin kumain bago kami. Kasi matagal. Matagal itong kumain. Oh, very good.
Ikaw na, ano?
Very, very good. Sige, salamat sa inyong lahat. Sabi ha. Bye-bye.
Salamat sa inyong lahat.
Oh, bye-bye. Sabi, please subscribe my channel, Menchu Vlog. Bye-bye. God bless.